Ano siya, paa? Paa tayo ni.
I don't know. <laughs> I don't know what it is.
Turo mo nga kung ano yung pinag-usapan natin.
<laughs> Ayoko na.
Ayan. Ay, hindi.
Alam na nila yun.
Tao. Tao.
Ito.
Ito naman, bibe. Mga pang-souvenir.
Bibi.
Laki niya, di kasya niya sa bag, no?
Ba't may mga bibi sila dito? Ano yung relevance ng bibi?
Ewan ko. Ito naman, mga fridge magnet. Na-try pala natin to ni. Ito, oh. Pierogi.
Wow! Ano yan?
Pierogi. Para siyang may meat sa loob.
Empanada?
Hindi, para siyang, ano yan? Yung sa Italian, pasta.
Parang empanada lang, June.
Oo. Pierogi.
Pasok tayo dito sa church na ito.
Try natin. May entrada to.
Okay lang.
Ano natin kung magkano.
Thanks, June. Oh.
Ganda nga eh. Ito sa museum na to, meron siyang entrance. 12 pounds ata para makapasok ka. Pero must see kasi meron dito yung painting ni Leonardo da Vinci. Tingnan natin. Ito ata yun. Is it this one? Museum. Ayan, ito yun. Let's come in. Ito. Lespedia. Hindi ka na? Sheila?
Yes.
First time natin mag-audio guide. Audio guide ng ano.
Audio guide. English translation.
Pero ba, you're not allowed to have a camera inside. Just photo.
Video.
Just photo.
Photo is allowed.
Yeah. So mag-start tayo para makita natin yung famous na painting ni ano, Da Vinci.
So, ipa-flash na lang namin yung mga photo namin dito.
Oo. Oo.
Kasi bawal yung video.
Tsaka also nino, na ano, libre yung entrance ngayon. Ang binayaran lang namin yung audio guide.
Yes. Audio guide.
Ayan, di ka? Start na tayo.
Okay.
Photo lang to, photo.
May isang oras pa tayo. Ayun, at halos isang oras yung trip natin sa loob. At nakita rin natin yung famous painting ni Leonardo da Vinci. At worth naman pumasok at na libre din. May times sa libre, may times may charge sa loob. At halika, kain muna tayo. Na medyo nagutom ata ako ni. Ikaw ba?
Gutom na ako.
Gutom na at uhaw. <laughs> Uhaw na kasi bumili kami ng tubig. Hindi namin alam, carbonated pala yung tubig. <laughs> Fizzy. At bili na tayo tubig tsaka kumain na tayo. Let's go. Hindi ka? Tawid tayo. Diretso, left. Tawid na tayo dito. Tapos mag-left tayo doon.
Good. So when Google,
Halika ni.
Daddy, Daddy. Emergency services.
Alright. Dito tayo.
Kaya tinan mo, video mo.
Oh.
Nabingi ako, June. <laughs>
Ako nabingi.
Nabingi ako.
Bingi ako ni.
<laughs>
Gutom na ako.
We're gonna try something na parang ano ba nila?
Oo, local.
Dumplings ba?
Hindi, pierogi.
<laughs>
Pierogi, para siyang dumplings eh. Para samosa, dumpling.
Oh, sige.
Similar siya eh.
Let's see.
Tignan natin para hindi naman tayo ignorante. Try naman natin kainin yun. <laughs> At gutom na rin talaga ako.
Parang gusto ko na ng... Ang ganda naman ng fountain nila dyan, June.
Saan? Ah, nandito.
May poso din pala dito.
Ano ito, may poso dito. Manual ata ito ni. <laughs> Manual.
<laughs> Wala daw tubig na lumalabas dyan.
Likod na tayo. Yan, diretso to sa right.
Ay, natapos na yung poso.
Lumapit ka na tapos.
<laughs>
<laughs> Ganda rin ang park nila, no? Saka maraming vegetation. Hindi lang ano.
Nasaan na yung...
Yan, eh, no, lumiko ka eh.
Hindi kayo sabihin, nasaan na yung waterfall, ay yung fountain.
Fountain, wala na. Lumapit ka na, wala na. Ito ni, kain tayo dito.
Come on.
Nagugutom na ako. Ito, nakita ko na to sa Google Maps eh. At try natin pagkain.
Let's try natin. June, we're now seated here.
Yes, at matatry na natin yung pagkain nila dito, Polish na pierogi.
Pierogi. And nagtanong naman tayo kung pwede tayo mag-video at pinayagan naman tayo.
Ito yung kakainan natin.
So we're gonna try it.
Malapit lang. Ito katabi ng Krakow. Sa may city center to. Ito yung kakainan natin dito.
We found this in Google Maps.
Yan. Oh, lagi naman palagi tayo nag-Google Maps eh. <laughs> Binibase natin sa review.
Yes. <laughs> For recommendations.
Oh. Hindi lang yun. Nag-iwan rin tayo na review doon sa Google Maps. Based doon sa kakainin natin.
Kung ano lasa. So, antayin na natin. Mabilis na siguro to.
I'm so excited.
Gutom na ako. Ito na, dumating na ni.
Wow! Ito pala yung traditional nila, no?
Ito yung kilalang ano, kilalang pierogi.
Sabi mo? Pierogi, sabi.
Kinuha natin ano, feta cheese tsaka ano, olive oil, olives.
And
Ayan, try natin. Ikaw muna, ni.
ito siya.
Try ko muna. O, ni, try mo nga yun, yung pierogi.
Sige, try ko to. Para siyang, kumbaga sa Asian, ano, parang
Dumpling. Ano ni?
may alak.
Savory?
Sarap.
Naghanap nga ako ng ano eh, ng sausawan.
Yun nga lang, lagyan mo ng kaunting asin pa.
Ah, ako na try ko. Let's see. Ito, gusto mo try mo to? Ayan, try natin to. Tignan natin kung masarap. Yarap ni. <laughs>
How about this one? Try it, Jun.
Hindi maalat, tama lang.
Ito parang yung pork chop lang natin, oh. Yung may cabbage and potatoes.
Ito pork chop na may cabbage. Ito muna, lagyan ko ng cabbage. May patatas.
Sarap.
Sarap, pero gutom na ako. Kain na tayo ni. Masarap to. Sarap ng pagkain na to.
Masarap siya, Jun.
Masarap nga. Alam mo, hindi masarap eh.
I really like it.
Tama lang, hindi maalat.
And then you have the option kung gusto mong meat, kung gusto mong vegetarian.
Tama lang yung taste. May iba-ibang klaseng pierogi, no? Hindi lang isa lang siya. May iba-ibang ano pa na selection. Pero ito pinili natin, feta cheese.
Sarap nitong ano, pagkaluto nitong vegetable.
Sarap, no? Yung cabbage. Yun, kain na ako. Gutom ako, tinitingnan na kita.
<laughs>
Yan eh. Yung pierogi.
Kinalahati na natin, Jun.
Hinap ko na lang to. <laughs> Oh, para at least matry ko lahat, no? Kain na tayo.
I'm sure kung meat pa yung pinili nyo, ito lang, ano, masyado ng feeling.
Oh, yung lamb, no? May lamb. Tsaka ano pa ba yun? Meron ding goose ata eh. Geese o goose. Masarap nung pierogi. Masarap siya. Tsaka ano, hinahanap ko kung nasan yung feta cheese eh.
Hindi ka madidisappoint dito. It's really nice.
Hindi ka madidisappoint. Masarap siya eh. Tsaka hindi siya maalat. Tama yung lasa niya. Sila maubos na. Mabilis eh. Teka nga, kain na ako.
Ito no, itong pierogi nila, akala mo hindi masarap. Na ano, parang bland. Pero pag kinain mo, masarap siya. Wow, success ni. Naubos ko yung pagkain. Sarap. Masarap ni. Oh, next time, gusto ko mag-uwi eh. Mag-uwi tayo sa England naman. Para matry nila Miguel tsaka ni Ethan, no?
Kasi bihira naman tayong pumunta sa Polish restaurant eh.
Oo. Oo. Mga Polish ano, grocery. Meron din Polish grocery sa atin.
Ito ba yung Filipino store?
Baka pwede mabili naman tong pierogi na to.